Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So unang nakaraan na talakay natin ang revelasyon sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na ibinaba sa kanya nung siya ay nasa Ghar Hira. At ang unang revelasyon na ito na ipinarating sa kanya ni Jibril alayhi salam, kasi si Jibril alayhi salam siya yung nagdadala talaga ng revelasyon na pinagkakatiwalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat sa sinabi niya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, inutusan niya bumasa, sabi niya iqra, pero talagang ang Propeta sallallahu alaihi wasallam hindi siya marunong bumasa. Hindi siya marunong bumasa. Kaya ito ang dalil na ang Quran ay revelasyon at hindi po gawa-gawa o salita lang po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Hanggat sa binitiwan niya si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pangatlong beses na pag-uutos niya sa kanya na bumasa, at sabi ni Jibril alayhi salam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ito yung unang-unang aya na ibinaba sa Propeta sallallahu alaihi wasallam habang siya ay nasa kuweba na Ghar Hira ang bumasa. So ang unang utos talaga sa atin ang mag-aral, ang bumasa, kasi hindi naman talaga tayo ipinapanganak na isang maalam. Hanggat sa siya ay nanginginig, takot na takot. Kasi mag-isa siya, subhanallah, kung napuntahan niyo po yung kuweba ng Ghar Hira, napaka layo, napakataas at nakakatakot, mag-isa doon. Kung titingnan mo, subhanallah, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagtambay siya doon ng napakatagal, matagal din na panahon na sumasamba siya sa Allah subhanahu wa ta'ala mag-isa doon. Hanggat sa dumating ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Khadija radhiyallahu anha na takot na takot, at sabi niya, kumutan niyo ako. Kumutan niyo ako, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At yun nga, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, zammiluni, zammiluni. Kaya ibinaba yung aya na, ya ayyuhal muzammil. So, kumutan niyo ako, takpan niyo ako ng kumot kasi nanginginig ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit, ang kanyang asawa na si Khadija radhiyallahu anha, pinakalma siya. At sinabi sa kanya, huwag kang matakot ya Muhammad. Ganito ang asawa, pinapakalma yung kanyang mister at hindi niya lalong tinatakot. Sabi niya, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilu al-kal wa taksibul ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawaibil haq. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, ikaw tumutulong ka sa mga mahihirap, ang mga dinadaya, tinutulungan mo. Hindi kailanman ibababa ng Allah sa nangyayari sa iyo na yan. Yan ay isang mabuting palatandaan na may mabuting layunin sa iyo Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo pinuputol ang mga ugnayan mo sa kamag-anak mo, kaya huwag kang matakot ya Muhammad. Kaya ngayon papasok na tayo sa minsan napuputol yung revelasyon sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya naghahangad siya at namimiss niya na naway bumaba sa kanya ang revelasyon. Kaya nga sa Musnad ni Imam Ahmad bin Hanbal na naisalaysay ni Jabir bin Abdullah, qala hubis al-wahi an Rasul sallallahu alaihi wasallam fi awwal marrah, naputol ang revelasyon sa unang pagkakataon, wa hubbiba ilayhi al-khala, dahil siya ang gusto talaga ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay mag-isa lang talaga siya sa kanyang buhay na sumasamba sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa dami ng rebulto na sinasamba sa kanyang panahunan, which is ito na po yung talagang nature ng mga propeta ang may mga shirk talaga sa kapanahunan nila. Faja'ala yakhlu fi Hira fabainama huwa muqbilun min Hira, nung siya ay nasa Hira, id ana yahisu min fawqi farafa'tu ra'si. So nung siya ay nasa Gari Hira ay nakaramdam siya na may bagay sa kanyang taas. Fa idha alladhi atani bi Hira fawqa ra'si ala kursiyin falamma ra'aytuhu juthi'tu ala al-ardi falamma awqaftu ataitu ahli musri'an. So dito, nakita niya may nakaupo sa isang upuan at natakot siya, napababa siya sa lupa at dito ay napabilis siyang bumalik sa kanyang asawa na si Khadija radhiyallahu anha, nagmamadali. Sabi niya, dathiruni, dathiruni, kumutan niyo ako, kumutan niyo ako, kaya dahil takot na takot siya. So dahil dito, ibinaba yung aya na ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, warruzza fahjur. So itong aya na ito, ibinaba rin sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nakita niya si Jibril alayhi salam na mayroon siyang 600 na pakpak. Sobrang takot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na pauwi siya at nanginginig at hiniling niya na siya ay kumutan dahil nga nakita na si Jibril alayhi salam ito yung revelasyon na naputol sa kanya at ipinagpatuloy naman sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala at inutusan sa kanya na tumayo ka at magbigay ka ng babala at dakilain mo ang iyong Panginoon at dalisayin mo ang iyong sarili at lumayo ka sa pagsamba sa mga rebulto. So dito yung unang da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang tauhid. So susunod na tatalakay natin karugtong nito, ano ba ang mga uri ng da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.